Nagpahayag ang DepEd, okay, na itong taon na ito ay parang transition period na, Mons, para sa pagbabalik, ano po, sa dating school calendar natin. So ano nga ba yung dati? Ikaw, Mons, natatandaan mo ba kailan ba tayo pumapasok sa eskwela?
Oo, June? Tatanda ko pa. June ang umpisa ng pasukan.
Yes.
Sa amin,
At magtatapos?
Magtatapos yan sa ano, sa Abril.
Marso o Abril.
Ang Holy Week, ang Semana Santa, naman tatapos din ang school year.
Yan. Yes. Pero ngayon, Mons, magfo-focus tayo talaga sa kalidad ng ating mga guro. Okay?
Edukasyon. Okay.
At paano sila maapektuhan itong pagbabalik nga ng school calendar sa dati. Tutulungan po tayo ng isang napakahusay at naging bahagi po siya ng pagbabalangkas. Ayan, ano po, ng curricula. Ayan, ano po, ng atin pong basic education. At syempre, yung formation ng ating teachers, napakahalaga. Syempre, siya po ang director nga po ng Research Center for Teachers Quality. Ang alam ko sa PNU, Philippine Normal University, kung saan talagang anong tawag dyan? Hinahasa yon ang ating mga guro. Okay? We have via Zoom si Doktora Jenny Jocson. Hi, Doc Jenny. Good morning. Happy New Year.
Happy New Year, Jing and Monsignor. Magandang umaga po. Salamat po muli sa imbitasyon.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Opo. Kami po ay talagang natutuwa at maraming salamat dahil kayo po ay nakasama namin noong isang taon. Buong taon yon na nakalakbay po namin kayo. Ayan. Alright. Go ahead, Mons, please.
Yes, ma'am, mukhang nakaamba na itong transition sa pagbabalik sa dating school calendar. Sa tingin po ninyo, ano po yung dapat gawin ng mga adjustments, if ever, ng mga eskwelahan o ng buong departamento?
Salamat po. Una, gusto ko lang balikan bakit tayo nagpalit ng school calendar. Ano po? Sa basic education po kasi, ito ay produkto ng pandemya. So, noong 2020, nag-delay po talaga tayo ng opening ng classes. Ano po? So, hindi ito kagustuhan ng basic education. Ito ay kinailangan nating gawin. Sa tertiary, sa higher education po sa amin, ay ito po ay produkto ng isang pag-aaral na tayo po ay hindi synchronized sa ASEAN at sa ibang bansa ang ating pagbubukas ng ating school calendar. Kaya po, ang desisyon to move ang ating calendar to August ay isang desisyon ng Commission on Higher Education kasama ang mga higher education institutions. Ano po? So magkaiba ang Sa basic education, ang termino pong ginagamit ay babalik na. Kasi hindi naman siya talaga nagpalit, ano? Siya talagang napuwersang magpalit. So, babalik na sa Hunyo. Sa katanungan mo, Monsignor, ano ang mga kailangang paghandaan? Dati, kasi dati na tayong Hunyo nag-uumpisa. So, alam na alam na natin, alam ang mga proseso ng eskwelahan ay nakaset up ng matagal. So, palagay ko magiging mabilis ang pagbabalik natin sa Hunyo. Narinig ko kanina sa inyong usapan na ano ba ang mas mabuti sa pagpapalit na ito. Sa pag-aaral na ginawa po ng Philippine Normal University at sinumite namin sa Department of Education, ay lumalabas na health major reason ng mga guro at ng mga magulang na aming in-interview. Bakit gusto nilang bumalik, no? Masyado daw pong mainit yung Marso, Abril, Mayo na sa current calendar. Kaya po, gusto nang bumalik.
Opo. Tama po si Monsi, no, Doc? Kasi sabi ni Monsi, dito sa Pilipinas, dalawa lang ang uri ng ano, klima, warm and warmer.
Tama po. Tama po.
<laughs> Okay.
Ma'am, so itong transition time, para naman sa kaalaman ng ating mga magulang at mga mag-aaral. Halimbawa, anong buwan magtatapos this school year? Anong buwan mag-uumpisa? Itong last second semester na po tayo ngayon ng school year na ito.
Tama po. Wala pa pong inilalabas ang Department of Education na opisyal pahayag kailan nila tatapusin ang current school year at mag-uumpisa. Pero inaasahan natin na dahil ang nais ay makabalik sa Hunyo, so inaasahan natin na ito'y magtatapos ng mas maaga-aga at mas maaga pa ngayong school year. At sa aking palagay ay maglalabas sila ng malaking anunsyo kasi apektado ang mga guro. Ano, magiging karoon ng mas maikling panahon para sa transition sa susunod na school year.
I see.
Right.
Partner.
Opo. Yes, sususugan ko po, ano, yung tanong nga ni Mons kasi titingnan natin yung mental health, ayan, wellness in general ng ating mga guro. Kasi ang sabi po ng isa nating party list representative, ano, na nagrerepresenta ng mga guro, dito po sa nangyari, ano, na pagpapalit nga po, ano, or pag-a-adapt sa bagong school calendar bunsod ng pandemic, talagang nawalan ng pahinga ang ating mga guro. Importante sa pag-aaral, di po ba? Ma'am, sabi niyo nga kanina, more on health, yung number one issue. Eh, oh, okay, sige, magpapalit nga. Wala kayo sa classrooms ng summer, pero wala naman kayong pahinga. Di ba? Eh, apektado po talaga yung kalidad ng pagtuturo ng ating mga guro. Eh, sabi nga ng mga anak ko, ma'am, sa totoo lang, sabi nila, depende talaga sa guro kung gaano kahusay ang guro kasi bakit nahirapan kami dun sa isang school? Bakit dito hindi? Dahil mahusay ang aming guro, napakadaling unawain. <laughs> So, mahalaga ang kahusayan, ano po, at mental health ng ating mga guro. Yes, ma'am.
Tama po, tama naman po, ano, at sinusuportahan namin 'yan. Subalit, kapag kailangan nating bumalik, no, sa dating school calendar na Hunyo, wala naman po tayong ibang paraan kung hindi tapusin ng mas maaga ang current school year at mas maaga. Wala po kasing ibang paraan kasi ang current school calendar po, matatapos pa lang ang kanilang eskwela ng Hunyo at mag-uumpisa ito, ano po. So para po makabalik tayo sa June, talagang tatapusin niya na mas maaga, siguro Mayo, at bubuksan muli. So tama naman, wala ng pahinga ang mga guro. Palagay ko, maglalagay ng mekanismo ang DepEd kung saan meron na aspeto ang mga kaguruan natin para makuha ang kanilang pagpapahinga.
Correct. Kasi ma'am, correct me if I'm wrong, ano, merong specific number of days na kailangang makamit, no?
Oo.
Requirement po yan sa isang school academic calendar, right? So, kailangan bunuin nila yan.
Tama po.
Okay. So, ilan nga po? Ilang araw kailangan?
Hindi po ako sigurado dito, pero 184, 186, a little over.
Right. Okay. So, yung sinasabi niyo pong mekanismo, pinipresume ko lang naman po, ano, na baka magkaroon ng mga bridging program or magkaroon ng extended school days. Like, for example, baka magsa-Saturday sila or dadagdagan yung kanilang oras sa eskwela. Tama po ba yon para maka-adapt muli, makabalik sa dating school calendar?
Maaari po, maaari din pong tanggalin muna kasi pagka break, yung tinatawag po nating dry season break, no, sa Pilipinas break, may mga trainings ang ating teachers. Baka po tatanggalin din muna para lamang sigurado tayong yung pahinga nila na mas umikli ay talagang pahinga, no? Bago mag- So, antayin po natin ang opisyal na pahayag ng DepEd. Palagay ko po ipapahayag ito sa Basic Education Report na gagawin ngayong 25 ng kalihim ng kagawaran.
Okay, tama naman po kayo. Ma'am, last question, unless may susog pang tanong si Monsi mamaya. Kahit na anong school calendar, di po ba? Pabalik-baliktarin man yan. Ang importante, handa lahat, okay? Ang infrastructure, ang mga guro at mga estudyante. Pero from your end, ma'am, bilang tagasanay ng ating mga Filipino teachers, ano po ang pinakamahalaga? First three, ayan, para tandaan at gawin ng ating mga guro para sa isang dekalidad na edukasyon.
Salamat, Jing. Marami tayong problema, pero hindi na ako magta-top 3, no? Isa na lang. Focus po tayo sa guro.
<laughs> Isa lang talaga.
Sa guro.
<laughs> Focus sa guro.
Oo.
Yung ating tin-train para maging guro, tama ang curriculum, tama ang training, naka-anchor sa pangangailangan ng Ed, ano? Marami kaming pag-aaral dyan mula sa EDCOM 2, ang mga kamalian na kailangang iayos natin kung para maiayos talaga ang education. Gayon din iayos ang mga nasa propesyon na, tulungan silang mag-upgrade, mag-upskill sa pamamagitan ng mga training sa kanila at patuloy na pag-aaral. So, focus lang po tayo sa guro kasi ang infrastructure mahirap abutin. Ang pagpapatayo ng building mahirap abutin, pero yung guro na laging lalaban para sa kalidad, nandiyan siya. So, kailangan natin siyang suportahan, dagdag na sweldo, dagdag na kagamitan, malinis na classroom ay ibigay natin sa ating mga guro.
Right. Okay. Maraming, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Jenny.
Maraming salamat.
Opo. Mabuhay po kayo. God bless you.
God bless.